Tiyobon.
Ano yun? Ano yun?
Yun.
Secret.
Parang may nunal lang.
Ano nga yung tiyob kasi? Paitimang naman to si mama eh.
Tanungin mo si Maria.
Message ko.
Yun ka lang yun ba? Para may brown lang. Pero wala.
Hindi, ano lang. Yung tiyob kasi sa amin yung maitim.
Ikaw yun.
May tiyob si mama. Ano? Itiyob is itim-itim lang.
Yung may itim sa gitna.
Hindi man itim yung kanya. Brown lang. Parang nunal nga lang.
Pero pag pinaayon mo naman yan, pag pinalinis mo naman yan,
Wala, tatanggal na.
Hindi, ito
Pag nagpapalinis kasi ng ngipin,
So, mangyayari ay, papastahan na yung ngipin mo.
Hindi naman.
Ano?
Tatanggalin lang yung itim.
So, paano tatanggalin kung hindi mo <laughs> butasin?
Pag may ano, pag magpapalinis ka ng ngipin, lahat ng mga itim-itim sa ano mo tatanggalin.
Wala, di ba butas yung teeth ko kahit isa, diba?
Wala kang butas.
Nawo-worry talaga siya. Nasabihan mo siyang tiyob siya. Tingnan mo.
Grabe naman itim-itim.
Ang pangit ng tawa ni Eke.
Pero alam mo talaga, totoo lang, yung bata ko kasi, di ba kami, noong bata pa kami, lahat kami meron.
Wala kayong toothpaste.
Meron, hindi, may kanya kaming tawag. Kumbaga may kanya-kanya kami yung parang, ano yung ka ba, asarin. Parang kami ganon. Ang tawag kay Maria, Bao.
Aw!
Bakit?
Ang tawag, Mabagal.
Bakit ba, oh? Ano? Ah, pagong.
Mabagal kumilos, mabagal lahat. Mabagal kumain, maarte sa kain.
Wait lang.
Ay, ikaw ang tawag sa'yo.
Tiyubon.
<laughs> Kasi maitim lagi ngipin mo?
Hindi. Ay, sira yung ngipin ko dito.
Ah.
Nagkaroon ng ang isang ngipin ko. Di ba dalawa yung postiso ko dito?
Oo.
Kasi nga na-injured ako nung bata pa ako.
Ako, turuan mo kasi ako.
Tumalsik yung kalahati, nadapa ako.
Ah. Ngayon, si Iking ng tiyobon.
Tiyubon na si Iking ngayon.
<laughs> Iking tiyubon ka daw. Anong masasabi mo doon? Ay, si Angel. Bakit si Angel ang tawag kay Angel, ma? Bukengkeng.
Oh, okay.
Bakit naging bukengkeng?
Malay ko kay Manny Dagay.
Kasi may Kasi may poke.
Tawag lang yun. Ay, nako.
Ay, si Boy, ano pala yun ni Boy dati?
Si Boy?
Wala.
Hindi tayo mahilig.
Ay, syempre, di dinala mo si Boy doon eh. Syempre, may tawag sila Tita Dagay.
Kasi, pakilaban.
Gwapo si Boy yung bata.
Ah, kaya wala.